Good morning everyone! Ito naman ang masayang biyahe namin ni Kuya Dox Logan. It's me, Franklin Puig. Kaya galing lang namin sa Dumaran. Ngayon ay papunta kami sa El Nido. And then itong biyahe namin ay back and forth. El Nido to Roxas, Dumaran to El Nido, and also masaya ang pagbibiyahe ito ay gamit ang motor. First time namin ni Kuya Dox Logan na makapunta sa El Nido na gamit ang motor. So stay tuned lang guys, and ingat kayo dyan palagi. May mga video dyan at pinas forward ko na ang video nito para mas mabilis. Para mas mabilis, pag madali natin.
Grabe ka pataas po dito.
Yun. Switch lang hanggang sa dulo sa
Sumip lang yung ano, yung bag, yung ano. Hindi, trailer. Taas po dito. Yung pababa. May pataas pa ng bulos na. May pababa. Parang ano, parang bagyo. Bagyo kung dito yun. Yun guys. Pag El Nido na ito. Kuya. Dito tayo mga dito, kuya. Yung pababa. No? Ah? Hindi naman siya pulo, so kaya ko yung siya. Baka ito pulo, so. Puro ka dyan. Dito tayo kay hindi pa natin kabisado. Di pa namin kabisado. Alright, naabutan kami ng ulan. Lingkot na lang kami muna. Lingkot muna tayo. Gabi, solid, naabutan tayo ng ulan.
At yun na nga, kami ay naghanda na ng raincoat para sa pagdating ng ulan. Mukhang malakas ang sasalubungin naming ulan dyan ni Kuya. At ito nga ay biyaheng ano talaga, rain or shine man yan, ay kakayanin talaga namin. Yun, by the grace of God, kayang-kaya.
Yung tipong naabutan ka ng ulan, bawat lugar.
So ngayon yan, nagkukwentuhan kami kung saan kami punta o lalapit o magtatanong para makilala namin kung saan pupunta namin.
May nabuhay.
Kasi papunta kami niyan sa El Nido, Pasadena, kila Ate Ibanez.
Alright. Dito kami ngayon sa El Nido. Yung driver ko si Kuya Docs. Galing mag-drive. Umulan ngayon, naka-ready, naka-prepare na kami sa may raincoat. So, oh, bye-bye.
Ito yung motor. Ay, basang-basa kami. <laughs> Solid. <laughs> Grabe, bago pa nagtigil siya, oh. Alright, dito na rin kami sa El Nido. Barangay Kurong-Kurong.
Dito na kami ma'am.
Dito ka lang muna. Alright, dito na tayo sa El Nido. Yan yung kaganda ng dito.
Hindi lang sana ko
Grabe, ang lalaki ng mga motor. Tapos kay Docs. Dito na po kami sa El Nido. Grabe, basang-basa kami ngayon. El Nido, public market nila. Yan o. Grabe. Aray. Ganyan kalaki. Parang nagbago yung El Nido ngayon. Ito yung El Nido. Grabe naman tayo.
Pier nila eh.
Yan. Ito. Ito yung bundok. Yan sa?
Yan, ito, bundok.
Ay, ito. Ganyan kahaba. Nakalikod kami. Alright. Nabot na talaga kami ng grabe lakas ng ulan. Ito yung tinitira namin nung nag-El Nido kami. Malarinan, Trans Rafael. Mula ngayong taon, 8 years yata ako hindi nakabalik dito sa ano na to, sa place na to. Kila Ate Ibanez.
Yun siya. Yan yung tinira naming bahay. 8 years na ako hindi nakabalik dito. Ang dami na nagbago sa El Nido. Dito sa Pasadena. Dito kami kay Ate Elsa. Hello guys. So ngayon, pauwi na kami. El Nido kami ngayon. Then, tapos na rin kami makipagkonsulta sa Family Ibanez dito sa El Nido. Then, magpagas muna kami. Malakas na ulanan to. Okay guys, pabalik na po kami ngayon sa Roxas, Palawan. Galing kami dito ngayon sa El Nido. Tapos, yung maulap na yan, yun yung sasalubong sa amin na malakas, rain or shine, para sa landas ng paglilig sa Pioneering. Ingat pa rin. Galing yung driver ko dito. Yan yung car. Yan, malakas na yung hangin. So, baka gabihin kami pag-uwi sa Roxas. Ang time ngayon ay alas 3:54. Mga alas 9 ng gabi. Kami makakarating. So, ganun na, nagdapat. Alright. Dito na kami sa bayan ng El Nido. Kaya nakaganda yung El Nido. Ganito nakalaganda yung El Nido. Okay guys, dito kami ngayon sa El Nido. Mismo, nagpahinga muna kami. Iskado ko. Tapos, ito yung dati 2012, dito kami nag island hopping. Meron yan dito ano eh, floating, nagpa-floating yan. Tapos doon yung Helicopter Island, Commando Island nandoon, Revenge Island nandoon din. Basta't marami siya. And then nag extension niya ata to. Dati marami dito ano eh, restaurant. Ganyan. Pahinga muna kami, baka sakaling ngayon kasi nasa El Nido kami. And then anong oras ngayon? Alas 4. Baka dating namin doon ay alas 9 ng gabi. Pahinga muna kami dito, syempre. Medyo pagod.
Yan. Or consultation, devotional din sa family Ibanez. Fourth time ko na dito nakapunta. And first time namin ni Kuya first time ko dito nakapunta na nakamotor. Grabe yung mga daanan ng tatarik pero ayos lang naman. Yan si Kuya. Papahinga. So yun. Motor-motor lang, travel. Travel with purpose. May purpose naman yung travel kaya kayang-kaya. Ang ganda yun doon da. Doon banda, maganda oh. Maganda yung El Nido. Kung sakaling magpasyal kayo dito, maganda talaga. Oh. Maganda yung Palawan. Ano? Ayan. So, yun lang guys. Prepare kami sa tagulan kasi nga maulan talaga doon sa susunod namin na tatahakin. Rain or shine kaming pupunta <laughs> para dito sa El Nido. Ayan. Kaya kaganda yung alon. Yan. Super ganda ng El Nido, di ba? Sweet lang siya. Tingnan. Marami mga foreigner, oh. Grabe. Nakalingkod na kami, nakaprepare na kami papunta dito. Mahigit kumulang yung biyahe namin ng 4 hours. Kasi galing kaming Dumaran, papuntang El Nido. Tapos nagpahinga lang kami ng mga 1 hour doon sa Family Ibanez para mag-consult sa devotional. Ito kasi travel namin, travel with purpose, pioneering life na tawag dito. Yeah, devotional, consultation, and ayun. And then yun, maganda. Ngayon, pabalik kami. Mabagyo talaga, umuulan <laughs> dito sa El Nido. And then alas 9. Ingat kami, oh. Kaya bahawla pa lang. By the grace of God, ingatan naman kami. Naniniwala kami doon. So ngayon guys, thank you so much. Okay, update update lang. So yeah. Basta. Okay, bye-bye.
Dito kasi ano, maraming pataas, maraming pababa. Tubig. Then, yun. Solusyon tayo. Okay, nasa Taytay na kami ngayon gabi. Mga 60 km pa bago kami makarating sa Roxas. So, alright. Okay guys, nagabi na kami. Dito kami kakain Kuya Doko. Super lakas ng ulan talaga. Muntik pa kami madulas. Tingnan namin. Ang daming pagbaha dito sa Roxas. Ang daming basakan na ano, basakan na umapaw. By the grace of God, nakaligtas pa rin kami. Ngayon kakain kami sa karinderya. Alright, so guys, sige, kain muna kami. Alright. Grabe ang lakas ng ulan. Nag-evacuate muna kami dito sa Barangay Santa Roxas, Palawan. Nabahaan kami dun sa Barangay Itawa. Sobrang lalim ng baha. Lampas tuhod. So, ito lang kami magpapalipas ng gabi sa Barangay Hall. And then, ayun. Thank God na nakarating kami ng ligtas. And then, talagang basa ng pantalon ko, damit. So far, pero okay lang naman. So, good night. Thank you for watching. Good night.